Ito yung huli namin kahapon, boys. Ito guys, yung huli namin kahapon. Papakol at saka galunggong. Inihaw lang mga guys. Sarap pulutan. Yan po ang papakol with Emperador. Yan guys. Baliktarin na natin guys. Oops, mabigat. Ay, shit, hindi pa. Yan, masarap yan guys. Yan ang kuha namin kahapon. Papakol at saka galunggong. Yan, sarap sa sinamak yan guys. Yan ang sausawan na may siling pula. Yan, si Mister Papakol. Ayan. Si, tingnan mo guys yung ipin niya guys. Parang ipin ng bata.